What's up mga kadrama? Nagbabalik ang pinakang gwapo ng Bicol. So, panglimang araw na nga pala ngayon ang pagpasok. So ayan. So, lakad-lakad lang mga kadrama kasi hindi ka naman tayo kilala dito. So, ayan. Lakad-lakad lang ulit. Panglimang araw na ngayon mga kadrama. So, ayan. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. So, Biyernes na mga kadrama. So salamat nga pala sa inyo mga kadrama sa walang sawang pagsuporta at sa panonood ng aking video. So, ayan, nag-aakyat tayo pataas. Oo, may pila ngayon mga kadrama. Tingnan natin kung paano tayo makakapila. Kung may pila ngayon. Medyo masama ang panahon mga kadrama. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Hindi katulad kahapon mga kadrama, mainit. So, kung mapapansin nyo, ayun panahon. Lakad-lakad lang. So, ayan. What's up mga kadrama? So, ayan, ito sa likod. So, ayun yung magpakita sa camera. Takot siya daw sa camera. So, talikod siya mga kadrama. So, ayun mga kadrama, meron na akong kaklase sa unahan. Yung kaklase ko mga kadrama na sa dulo. So, ano kaya mangyayari sa atin mga kadrama ngayong maghapon na to? Wala pa pala nagbubukas no mga kadrama kasi hindi pa na pasok yung mga kasama natin. So, salamat nga pala sa inyong mga pag-suporta tapos panonood ng aking video. So, ngayon ay may pila tayo no? Pila ba ngayon? So, tignan natin kung may pila kasi tignan mo yung panahon mga kadrama oh. Medyo masama ang panahon. So, medyo nag-aambon-ambon mga kadrama no? Kaya titignan natin kung makakapila tayo sa labas. So, ayun. So, dito mga kadrama yung pila mga. Doon sa may field mga kadrama. Doon. Sa dulo doon. Doon sa dulo doon mga kadrama ang pila. So, titignan natin mga kadrama kung pila tayo kasi baka sakaling mag-ulan mga kadrama. Kaya mag-aabang-abang lang tayo. So, hindi pa nga pala nabukas yung room. Ayun, kung mapapansin nyo, wala pa, nasa labas pa yung, wala pa yung mabukas mga kadrama. So, abang-abang lang tayo. So, ayan mga kadrama. So, yeah. So, mga kadrama, dito nga pala yung ano, agriculture. Room ng agri nga pala yung mga kadrama. So, yung nakikita nyo na yan ay yero ay kulay, ano na, kulay brown na. So, yan ang agriculture mga kadrama. So, ayan ang mga nakatanim mga kadrama. So, kung makikita nyo yung mga nakatanim din mga kadrama. Yan yung mga nakatanim oh. Ayan oh, mga kadrama.
Yun o, dami nakatanim. So yan mga kadrama yung mga nakatanim dito sa agri. So dati nung grade 9 pa ako, grade 10, agriculture ako mga kadrama. So ngayon lang ako nagbago. Nag-EIM ang course na kinuha ko sa akin. Ang trans na kinuha ko ngayon, grade 11, EIM ang kinuha ko. So yan. Yan, makikita nyo mga kadrama, yung dami mga kadrama. Oh. So makikita nyo yung mga talong mga kadrama, mga talong, daming talong mga kadrama, yung sa dulo. Daming mga talong mga kadrama. So titingnan natin kung anong mangyayari dyan sa mga talong na yan. Kasi ang daming talong. Ayun, daming talong. Ayan sa baba. Panoorin niyo yung baba mga kadrama. So ayan. Yan ang agriculture. So ayan, naglakad lang ako. So dati din mga kadrama, nung grade 10 ako, doon ang room namin. Sa may dulo na yun. Sa may dulo doon mga kadrama. Yun ang room namin nung grade 10 ako. So doon sa may dulo na yun, oh. Sa may dulo doon. Yun ang room namin mga kadrama. So yan mga kadrama. Ano na kayang mangyayari ngayon? Ngayong araw na to. So kahapon nga pala mga kadrama ay may nagtuturo na kasi. Panglimang araw na ngayon mga kadrama ng pagpasok. So ayan. What's up mga kadrama, kageng-geng, ang pinakang gwapo ng Bicol. So mga kadrama, kung saan pala nakakarating ang video na to, so comment na rin pala kayo kung saan nakakarating ang video na to mga kadrama. Paki-comment na rin para alam ko kung saan hanggang saan nakakarating ang video na to. So pa-like na rin ako at pa-share. Pa-follow na rin ang page para updated kayo sa aking mga bagong video. So ayan. Buhay school mga kadrama. Ang vlog ko ay Buhay School. So what's up? So ang pinakang gwapo ng Bicol nagbabalik. So ayan. Pinakang gwapo ng Bicol. So ayan. Yun ang intro ko. Pero ang pangalan ng page ko mga kadrama ay K-Drama Boys. Kasi kaya tinawag ko yung sarili ko na K-Drama kasi mahilig ako manood nun. So ayan. So sarado pa yung room. Anong oras na pa kadrama pero sarado pa. Kasi Biyernes ngayon mga kadrama. Ayan. Titingnan natin kung anong mangyayari ngayon maghapon na to. So abang-abang lang kayo mga kadrama. So i-share ko lang sa inyo kung anong mangyayari ngayong maghapon. So last day na ng pagpasok kasi Biyernes na ngayon eh mga kadrama. Salamat sa mga walang sawang pagsuporta nyo mga kadrama. So ayan.
Salamat, mga kadrama. Patayin ko. So, mga kadrama. So, ayan yung pagpipilahan.
Go!
Ng pila. Lawak. Yung steed.
Doon sa Bulacan.
Tara, saksakin natin.
Bago kami umuwi. Pinudpud ang puti.
Ayan. Huwag mo ikutin. Makikita yun.
Di yan. Sabay tayo mamaya. Hapon.
So, unang pila, mga kadrama. Ng pagpila. Ayun o. Unang pila. So, araw na to. So, Biyernes lang ang pila namin, mga kadrama. So, yan. Kung hindi nakakita. Unang
Oy, Floji,
Uy, tama na yan, tama na yan.
Drama. So, mga nga pala, mga kadrama. So, ayan, mga kadrama, nanonood lang kami, oh. Nanonood kami. Ayun, nanonood sila pa. Sa likod, mga kadrama. So, ayan. Ayan. Ayan, sa likod. Ayun, nasa likod, nanonood lang, mga kadrama. Wala kaming ginagawa ngayon. So, ayan. So, mga kadrama, nanonood lang ng horror. Ayun o. Kita nyo, ayun, nanonood sila ng horror, mga kadrama. Nanonood sila, mga kadrama, ng nakakatakot daw po ngayon, mga kadrama. Si Ian Veneracion, tapos si Julia Barretto ang bida, mga kadrama. Baka Ian yan, so ayan, nanonood lang sila. Ayun sa likod. So, madam, ayun na, dumating na, mga kadrama, si madam. So, hiniram lang kami, mga kadrama. Wala si sir. Yung isang subject ng hapon, mga kadrama. So, pumalit si madam. So, ayan, mapapasa lang yan si madam. So, ayun, dumating si madam, ayun. Mga kadrama. So, ayun. Hanggang dito na lang po, mga kadrama, ang video na to. So, maraming salamat sa inyo.